Hello guys, welcome back sa akin sa ating YouTube channel. Ayan guys, no, meron po tayong gawa ngayon guys, no. At itong battery guys, no, in order ko, kakarating lang to ngayon sa halagang 425. 425 guys itong battery. Bale ito pong unit na ito guys, ito po yung Tecno Pop 4, no, LTE. Tecno Pop 4 LTE. Yan. Bale pag tanggal ko sa kanyang back cover guys, pagtanggal ko sa kanyang cover ng kanyang mainboard, no, nakita ko po wala na pong mga screw dito guys, no. At titingnan natin dito guys kung meron tayong available na screw dito. At ngayon guys, no, sabi po ng may-ari guys, battery lang po talaga yung problema nito. Ayan. At ngayon guys, no, i-check natin guys kung battery lang talaga ba yung problema. At ito guys, meron lang din akong napansin dito guys. Na bali nawala po yung connector, no, sa kanyang main switch dito. Ito po yung switch niya sa on and off. At yung dalawang volume keys meron pa naman. At ayan ito, hanapan din natin to guys, no, para mapa-on natin to. Hanapan natin ng connector. At titingnan natin guys kung kinakabahan ako ngayon guys, kung gagana ba talaga ito. Pero sabi ng may-ari, ano lang daw, battery lang daw yung kulang. At ito pa nga guys yung kulang guys, no. Bali ito pong mga model na ito, meron po yung bali stainless plate dito, no, na cover na kanyang battery. Ayan. At sa status na ngayon guys, wala na po yun dito guys, no, sa kanyang cellphone. Yung stainless plate na covered ng battery. Pero gawa lang natin yung paraan mamaya guys. Pero ngayon guys, no, i-test muna natin yung kanyang battery kung gagana ba. Ayan, akma naman guys yung sakit, no, ng battery. Ayan, charge natin. Sana gumana, no. Pag hindi, ayan, baka may problema yung mainboard niya. Ayan, test natin. Ayan, okay pala guys. Talagang totoo lang pala, no, yung sabi ng may-ari na battery lang pala yung problema. At yung laman pala ng battery guys, no, ngayon ko lang po to na charge, bale 68 po yung laman ng battery, 68%.
At ngayon guys, ititest natin kung mag-on ba. Siyempre mag-on to guys dahil meron na siyang charging indicator, no. Pero ito lang yung problema na naman. Akala ko battery lang yung problema. Yung connector pala ng main switch din nawala. Try natin guys, no, i-on. Kung mag-on ba. Parang wala.
Iyang kwak-kwak.
Ayaw naman mag-on guys. Nako, baka may ibang problema pa to guys. Ayaw mag-on. Siguro lost contact lang yung connector, no, ng switch. Idiin natin dito sa board guys. Idiin natin, i-press natin dito. Dahil wala pa kasi itong cover eh. Hindi pa natin na-screwhan. Okay na guys, nag-on na siya guys. At tingnan natin guys kung meron ba tong password. Katulad lang din to guys, no, ng aking Tecno Spark Go 2023. At ito guys, old model po ito, Tecno Pop 4 LTE. Sana wala siyang password. Kung meron man tong password, eh yung customer na po yung bahala nito. Dahil battery lang yung ginawa natin dito, ano guys. Tecno powered by Android. Oh, bakit ang tagal mag-loading? At hanapan pa natin to ng screw.
Open.
Ang tagal mag-open ng Tecno na ito. Baka hang problem din ito. Nako naman. Siya nang bahala nito. <laughs> Battery lang yung ginawa natin dito guys, no. Oh, ang tagal mag-display guys. Ilang oras na to? <laughs> Joke. Mabot na ng 2 minutes. Tecno Pop 4.
Ang tagal guys. Mabot na ng ilang minuto na to. Wala pa.
Okay, kung pula mo eh, tagalaman mo. Hmm?
Wala pa rin guys. Ano nang nangyari nito guys? Wala pa rin. Naghahang. Ayaw na. Pero guys no, okay naman. Oh, ayan na. Nagdi-display na siya guys. Yung ating Tecno Pop 4 LTE. Sana walang password no. Ito na yun. Nag-open na. Oh, pattern lang pala yung <laughs> problema nito. Pero ayan guys no, okay na siya guys. Change battery lang po tayo. At ngayon gagawan ko to ng panibagong ano dito guys, hanapan ko to. Ito lang yung ating videos ngayon guys no. At sana na-entertain kayo sa ating videos guys. Ayan no. Sinong gustong may pagawa dyan na cellphone, palit LCD, battery, no power, bypass, bootloop, stock on logo. Dito lang kayo guys sa aking bahay. Ayan. Pero direct kayo guys no, kung mayroon po kayong ipapa-repair. Dito lang po sa aming lugar guys. Direct lang po kayo sa aking Facebook. Joenel De Asis. Joenel Hortelano De Asis. Ayan. Ito lang muna yung videos guys. At ayan, okay na po yung ating gawa. Salamat.